Muna tayo sa kaunti dito sa magandang park. Daming puno ng seitin, no? Ano nga ito? Olive. Yan, oh. Mukhang tatanda na nito, oh. Yan, oh. Yan, tatanda na ng mukhang puno ng olive. Lalo yung mga nando sa banda ron. Hmm. Hindi ko alam kung ano nasibol dyan. Kung yung buto niya o sanga. Ganda ng puno, ang laki, oh. Iwan ko yung alaga ko dun. Mm-hmm. Ito gusto ko sa nangyari sana doon sa lupa. Sa lote namin. May gantong daan sa gitna. Mga tanim na puno. Ano? Para kwan. Kahit uminit, hindi mo masyadong ramdam dahil madaming puno. Kaya lang matagal pa lumaki yung mga tanim namin. Halos ganito pa lang kalaki. Yan o, mga ganun pa lang. Abutin pa ng ilang taon bago lumaki. Hmm. Mga bulaklak. Yan, oh.
Ay, may kwan dito. May parang park. Ay, may parang park. Parang library. Nasaan yung pusa? Ginagawang tambayan ng mga pusa eh. Dito naman yung kwan. Para sa aso. Para sa tao. Yan. Pero hindi rin. Tingnan nyo. Oh. Yun yung pupunta. Eh, malamig to eh. Pwede niyong inumin malamig. Yan o. Ito pala yung para sa aso. Pinindot nyo, yun naman doon lalabas. Yan o. Galing oh. Ito para sa tao to. Hmm. Ito yung mini library nila dito. Yan yung mga puno oh. Lalaki ng baliti. Ba, puno ng baliti ito eh. Yung pusa oh. Kalasing magbabasa pa. Gusto pang magbasa ng libro ng pusa. Oh. Yun si Putol. Putol ang buntot oh. Laki. Matapang ah. Oo. Sama ng tingin sa akin ah. Parang gusto kong kainin ah. Laki ng puno ng baliti oh. Oo. Yung ugat niya oh, nakabaon na sa kwan. Yung ugat niya oh, nakabaon na sa <laughs> lupa. Mga ugat yan eh. Oh. Oh. Ito yung pinakapuno niya oh. Yung ugat mga nakabaon na sa lupa oh. Baka may kapre dito ah. <laughs> Puno ng baliti. Yan. Lalaki oh. Laki ng mga ugat niya. Hmm.